A powerful earthquake strikes Japan this afternoon.
Niyanig ng magnitude six point nine na lindol ang Kyushu sa Japan.
Isang matinding kalamidad ang muling banta sa Japan, ang kinatatakutang megaquake. Matapos ang matinding lindol, hindi pa rito natatapos ang sakuna dahil anumang oras, maaari pang maulit ang lindol ng mas malakas. Noong Huwebes, isang napakalakas na lindol na may seven point one magnitude ang yumanig sa timog na bahagi ng Japan na nagdulot ng tsunami advisory at nagudyok ng pangamba sa posibilidad ng mas matinding sakuna. Nangyari ang pagyanig malapit sa baybayin ng Miyazaki Prefecture sa Kyushu bandang four forty-two ng hapon, three forty-two ng umaga E T, ayon sa Japan Meteorological Agency. Ang pinagmulan ng lindol ay nasa eighteen milya ang lalim. Sa sakunang ito, hindi lang pinsala ang iniwan, ngunit pati takot at pag-aalala sa buong bansa. Gaano ba kalala ang nangyaring lindol sa Japan? Kailan mangyayari ang susunod na kinakatakutang megaquake? Yan ang ating aalamin. Tatlong katao ang napaulat na nasugatan ayon kay Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi, bagaman wala pang naiuulat na malawakang pinsala sa kuryente, tubig o komunikasyon sa rehiyon. May ilang ulat ng mga pagguho ng lupa at pagtigil ng ilang traffic lights, habang ang runway ng Miyazaki Airport ay pansamantalang isinara para sa safety checks. Sa karatig na Kagoshima Prefecture, may mga pader na gumuho at isang bahay na nasira. Sa kabutihang palad, nanatiling ligtas ang twelve nuclear reactors sa Kyushu at Shikoku. Ngunit hindi maiwasang muling maalala ng mga tao ang trahedyang Fukushima noong twenty eleven. Ang sakit ng nakaraan, Fukushima twenty eleven, mahirap makalimutan ng mga Hapon at ng buong mundo ang sakunang naganap noong Marso eleven, twenty eleven. Isang lindol na may lakas na nine point zero magnitude ang yumanig sa silangang bahagi na sinundan ng napakalaking tsunami. Ang tsunami ay nagdulot ng malawakang pinsala at pagkamatay ng higit sa eighteen thousand katao. Ngunit ang isa sa mga pinakamatinding epekto ng sakuna ay ang nuclear meltdown sa Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant. Ang napakalaking alon ng tsunami ay tumama sa planta ng Fukushima na nagdulot ng pagkasira ng cooling systems at nagresulta sa pagtagas ng radioactive materials sa kalapit na mga lugar. Libu-libong residente ang sapilitang inilikas at hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos na nalilinis ang kontaminasyon. Ang pangyayaring ito ang nagdulot ng takot at pangamba sa bawat Hapon sa tuwing naririnig ang salitang lindol, lalo na kapag ito'y nagaganap malapit sa mga nuclear facilities. Dahil dito, ang bawat pagyanig ay nagbibigay ng alaalang hindi naway maulit muli ang trahedya ng Fukushima.
Ang lindol noong Huwebes ay hindi lamang nagpaalala sa kanila ng kalamidad, kundi pati na rin ng kanilang kakulangan sa harap ng isang puwersang hindi nila kayang kontrolin. Paghahanda ng gobyerno. Nagpatawag ng emergency meeting ang mga seismologists upang suriin kung naapektuhan ng lindol ang Nankai Trough, isang kilalang subduction zone na pinagmumulan ng mga mapaminsalang lindol. Ipinahayag ng Meteorological Agency ang isang megaquake caution na nagsasabing mas mataas ang posibilidad ng isang malaking lindol, bagaman hindi pa tiyak kung kailan ito magaganap. Nagbabala si Prime Minister Fumio Kishida sa mga mamamayan na manatiling mapagbantay, siguraduhin handa sa anumang balita mula sa gobyerno, at laging nakahanda sa posibleng paglikas. Ang panganib ng Nankai Trough. Ang Nankai Trough ay isang kilalang subduction zone sa Japan kung saan nagtatagpo ang Eurasian Plate at Philippine Sea Plate. Dito nagaganap ang tinatawag na megathrust earthquake, isang uri ng lindol na kilala sa pagdudulot ng pinakamalalakas na pagyanig sa kasaysayan. Sa mga ganitong pangyayari, ang stress na naiipon sa pagitan ng dalawang tectonic plates ay biglang napapakawalan, nagiging sanhi ng napakalakas na pagyanig at pagtaas ng lupa. Sa oras na mangyari ito, inaasahan ng mga eksperto na ito ay magdudulot ng isang malawakang tsunami na maaring umabot sa taas na halos one hundred talampakan. Isang senaryo na hindi malayo sa pinakanakakatakot na mga natural na kalamidad na maaring tumama sa Japan. Ang Nankai Trough ay may kakayahang magdulot ng lindol na abot sa magnitude nine point one. Ayon sa mga eksperto, isang lakas na magpapalala sa sitwasyon sa rehiyon. Ang mga subduction zones tulad ng Nankai Trough ay kilala sa kakayahan nito na magdulot ng mga napakalalaking lindol. Ang patuloy na paggalaw ng mga tectonic plates sa ilalim ng lupa ay nagre-resulta sa pag-ipon ng napakalaking stress na kapag napakawalan ay nagdudulot ng malawakang pagkawasak. Ito ang dahilan kung bakit ang Nankai Trough ay nagiging sentro ng atensyon tuwing may nagaganap na malalakas na lindol sa Japan. Isang natatanging katangian ng Nankai Trough ay ang pagkakaroon nito ng mga tinatawag na twin earthquakes o magkasunod na malalakas na lindol na nagaganap sa loob ng maikling panahon. Ang mga ganitong uri ng lindol ay karaniwang nangyayari kada one hundred hanggang one hundred fifty taon at ang pinakahuling halimbawa nito ay naganap noong nineteen forty-four at nineteen forty-six. Sa loob ng dalawang taon, dalawang napakalakas na lindol ang tumama sa Nankai Trough na parehong nagdulot ng malawakang pinsala sa rehiyon. Ang ganitong klaseng fault line ay isang malaking banta na patuloy na nagbibigay ng pangamba sa mga eksperto at mamamayan. Sa katunayan, sa tuwing may nagaganap na malalakas na pagyanig sa rehiyon, Tulad ng nangyaring lindol noong Huwebes, hindi maiwasang muling bumalik ang takot sa posibilidad na maganap muli ang isa pang malakas na lindol sa Nankai Trough. Bagaman hindi tiyak kung kailan o paano mangyayari ang susunod na malakas na lindol, malinaw na ang Japan ay kailangang manatiling handa sa lahat ng oras. Sa kabila ng mataas na posibilidad ng isang malaking pagyanig, maaaring abutin pa ng mga dekada bago ito maganap muli, ngunit ang pangangailangang maghanda ay nananatiling mahalaga. Ang patuloy na pag-monitor at pag-aaral sa Nankai Trough ay isang mahalagang hakbang upang mabawasan ang pinsalang maaaring idulot ng mga susunod na sakuna. Ang mga ganitong hakbang ay hindi lamang nagliligtas ng buhay, kundi nagpapatibay rin sa kahandaan at katatagan ng Japan laban sa mga natural na kalamidad. Sa kabila ng takot na dulot ng malalakas na lindol, hindi maitatanggi na may mga positibong aspeto rin ito, lalo na pagdating sa agham at teknolohiya. Ang bawat pagyanig ay nagsisilbing oportunidad para sa mga siyentipiko na mas maintindihan ang galaw ng mga tectonic plates at ang dynamics ng mga subduction zone. Sa paglipas ng mga taon, ang Japan ay nakapagtayo ng mga advanced na monitoring systems na nag-aalerto sa publiko ng mas mabilis at mas tumpak kaysa dati. Ang mga seismograph, G P S networks at tsunami buoys ay ilan lamang sa mga teknolohiyang ginagamit upang masuri ang banta ng mga lindol. Bagaman, hindi pa kayang hulaan ng mga eksperto ang eksaktong oras ng pagyanig, ang pagkakaroon ng detalyadong forecast o pagtaas ng alert level ay nagbibigay ng mahalagang panahon para sa mga mamamayan na maghanda at mag-evacuate kung kinakailangan. Ang mga ganitong hakbang ay hindi lamang nagliligtas ng buhay, kundi nagpapababa rin ng posibleng pinsala, at ito ang nagpapalakas sa resilience ng Japan laban sa mga natural na kalamidad. Habang naghihintay ang Japan sa posibilidad ng isang malagim na megaquake, nananatili ang kanilang diwa at kahandaan. Ang kanilang karanasan sa mga nakaraang sakuna, lalo na ang trahedya ng Fukushima noong two thousand eleven, ay patunay na sa kabila ng panganib, hindi sila magpapatalo sa anumang hamon ng kalikasan. Ang bawat pagyanig ay hindi lamang isang banta, kundi isang paalala na ang paghahanda, disiplina, at pagkakaisa ang kanilang sandata laban sa puwersa ng kalikasan. Sa gitna ng mga ito, ang Japan ay nananatiling handa sa pagharap sa anumang pagsubok at handa na harapin ang mga alaalang dala ng nakaraan upang masigurado na ang kinabukasan ay magiging mas ligtas at mas matatag. Ano ang palagay mo tungkol sa nangyaring lindol sa Japan? I-komento mo naman ito at huwag kalimutang mag-like at share. Maraming salamat at God bless.